Hello po at good morning. Ayan, at ito ang aking asawa. Kadarating lang niya galing sa biyahe. Maaga siyang umalis kanina. Ayan, at kanina bago nga pala siya umalis ay binigyan ko na siya ng pambili ng bigas. Ito, tamang-tama ay bumili na siya ng bigas. Bali, ang bigas niyang binili ay sinandomeng at 25 kilos po ang aking pinabili sa aking asawa. So kahapon nga guys, dapat ay nakapamili na kami. Naisipan na lang namin na bukas na lang kasi ay medyo gabi na kahapon. Kaya ayan nga, at maaga pa lang nung pag-alis niya kaya na inabutan ko na siya ng pambili nga ng bigas. Eh kaso ngayon ay maaga na siya dumating, kaya ngayon pa lamang ako at ngayon lang ay makakapagkilo ako ng bigas na aming paninda. Ito at guys, hinanda ko na ang ating kiluhan o timbangan para makapag-start na tayo na makapagtimbang. At paubos na rin naman kasi yung pambenta natin na bigas. Kaya ayan, at kailangan na nating magtimbang ng kilo-kilo sa ating paninda na bigas. Dito nga sa aming binebenta namin na bigas ay dito rin kami kumukuha ng aming isasaing aming pang-araw-araw. So ang aking asawa ngayon ay kumakain pala. Ayan, at inistorbo ko muna sa may kanyang pagkain at pinatanggal ko yung tali sa bigas kasi hindi ako marunong mag-alis ng tali dito. Kaya siya ang taga-alis ko. At lagi niya akong tinuturuan dito pero di ko kaya. Ayan, at may pinutol muna siya saglit at tapos ayan, dito siya sa kabila. Hindi niya kaya dun sa may una pinuntahan niya. Ngayon dito, ayan, at kaya niya naman tong alisin eh. At ayan, at okay na nga, nang mahila niya na nga ay tuloy-tuloy na ito. Ayan, at start na tayo. Ayan, pinapakita na ko sa inyo yung bigas. Medyo okay naman, parang mukhang malambot ang ating tindang bigas. Ito yung inuuna namin na bilhin dahil ito nga importante sa ating tindahan. At ito rin yung importante natin sa araw-araw. At dito nga ay kinuha ko na rin yung lagayan na plastic at dito natin ilalagay yung binili natin na bigas at mag-i-start na tayong mag-kilo-kilo. Bali, ang natitira na lang sa aking paninda dito sa aking tindahan ay nasa 2 kilong bigas na lang ito. Kaya kailangan na natin mag-kilo ng ating paninda na bigas. Sa pagtitindahan ay hindi masyadong madali ang ating gawain dito. Talagang magkasakripisyo tayo, bibigyan natin ng oras ang ating tindahan para mag-ayos, maglinis, mag-display Katulad ng ganito na tayo ay magre-repack ng ating mga paninda. At syempre din ay sa umaga, kailangan din natin maging maaga ang ating paggising. Hindi katulad noon na tayo ay walang tindahan, kahit na anong oras tayo gigising. So kapag meron tayong tindahan katulad ng mga ganito, ay kahit inaantok pa tayo ay kailangan na talaga nating gumising. Dahil priority na natin yung ating business. Dahil ginusto naman syempre natin na magkaroon ng business, ayan, at panindigan na natin ito. Ayan, at tiyaga-tiyaga lang tayo sa ating pagkikilo. At ayan, nakaisang kilo na tayo ng nagawa sa natimbang natin na bigas. At ayan nga po, sa hindi po nakakaalam ay nasa more than 6 years na po kami na may tindahan. At bago nga pala kami nagtindahan dito ay namasukan muna ako na nag-alaga ng bata. Ayan, at 3 years ang pagkakaalam ko doon na nag-alaga ako ng bata. At di nagtagal ay napagdesisyonan ko na magtayo na lang ng sariling tindahan sa amin at nakapag-ipon naman na kami para magkaroon ng tindahan. At ayun nga, at di rin nagtagal at nagpaalam na rin ako sa aking amo at yon, nagtayo na kami ng sarili naming tindahan. At thanks God ay hanggang ngayon ay open pa naman ang aming tindahan. At napakalaking tulong din ito guys, nung panahon ng pandemic ay tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtitinda, open pa rin ang aming store. Kaso medyo tumumal lang nung panahon ng pandemic dahil ang mga tao ay hindi gaano lumalabas, dito lang tayo sa loob ng bahay. At may oras din ng pagbukas ng tindahan at pag-close ng tindahan. Katulad noon na wala pang COVID ay kahit na anong oras tayo mag-open at kahit na anong oras din tayo magsarado. Kaya thanks God ay nakaraos tayong lahat at ngayon ay okay-okay na. Lahat ay nakakalabas na. Ayan, makakapunta na tayo sa ating gusto nating puntahan. Sa aming tindahan naman at kahit papano ay nakakaraos naman tayo. Dito rin tayo kumukuha ng ating pang-araw-araw. At pag magluluto tayo, andito na yung mga rekado. Ayan, kukuha na lamang ako. And pag naman gabi naman at pagdating na ng aking asawa galing sa biyahe ay nag-aabot naman siya para yung nagastos namin or nakuha namin dito sa aming tindahan ay binabalik naman namin at sobra pa nga ito. At ganun naman lagi ang aming ginagawa, yung mga kita ng aking asawa ay dito binabagsak sa aking tindahan para pandagdag pamili sa aming mga paninda. Dito sa tindahan ay kailangan din natin magtingi-tingi sa ating mga paninda tulad ng mantika.
asukal, asin, meron din ditong paminta, laurel na tingi-tingi. At bukod nga rito ay ayan at nagre-repack na tayo ng bigas. At hindi lang naman 1 kilo yung nire-repack natin, kundi mayroon tayong kalahating kilo. In case hindi nila kaya yung halagang nasa 1 kilo ay dito tayo sa kalahati. Meron kasing maraming naghahanap sa akin na yun, ang medyo mabilis sa akin ay yung kalahati. Meron din naman sa 1 kilo. Ayan, parehas na aming benta na kinikilo ko or tinitimbang ko. Siyempre, pag tayo nga ibibili sa labasan, sa ating pagbibilhan, ay siyempre tatanungin natin kung ito ba ay malambot, magandang isaing. Kasi pag ibinenta natin ito at hindi okay, matigas or what, ay baka hindi bumalik yung ating suki. Kaya maganda ay magtatanong tayo sa ating pagbibilhan para sa ating ibebenta ay maging okay naman. Kailangan malambot at maganda ito isaing para pagbibili ang ating mga suki, ayan, at babalik-balikan tayo. At dito nga, at dito na ang aking asawa. Ay, katatapos siya lang kumain guys, kasi nung pagdala niya dito ng bigas ay galing din siya sa biyahe at bumili lang bago siya umuwi ay ayan, at bumili na nga siya ng bigas. At ngayon ay dumating na siya, ay ayan, kumain na siya para maya-maya ay bibiyahe uli siya. Hindi ko na siya sinabayan sa pagkain dahil mas inuna ko itong pagre-repack o pagtitimbang dito sa binili namin na bigas. Ganito kasi ko guys pag sinisipag. Ayan, at tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagtitimbang sa bigas. Gusto ko guys sa aking mga paninda na makikita ko na puno ang aking mga paninda dito. Ayan, at nalulungkot kasi ko kapag nakikita ko na oonti at hindi masyadong puno ang aking tindahan. At gusto ko guys kasi na makita yung aking tindahan na puno ng mga paninda. At minsan din kasi guys ay hindi maiiwasan na nagkukulang din ang ating budget. Minsan ay hindi tayo nakakapamili or hindi tayo nakakabili ng pandagdag dito sa ating tindahan. So guys, kahit papano naman ay nakakaraos naman din tayo sa araw-araw. Thanks God at kahit papano ay hindi nyo kami pinabayaan. Sipag at tiyaga talaga ang kailangan natin. At ito'y pinakapuhunan natin sa ating tindahan. Basta ang gagawin lang natin ay laban-laban lang tayo sa mga katulad ko na merong tindahan. Ayan, at laban-laban lang tayo.
Huwag tayong susuko. Ayan. At hindi rin talaga maiwasan ang kung minsan na pag meron tayong mga bayarin, ayan, at nakakakuha tayo dito sa ating tindahan. At okay naman at kahit papano ay nadadagdagan din naman or binabayaran din naman namin dito sa mga kinukuha namin dito sa aming tindahan. Malulugi kasi tayo guys kapag hindi natin ito binabayaran. Parang guys kasi dito tayo bumibili sa ating sariling tindahan at kailangan din natin itong bayaran. Pwede tayong mangutang at maya-maya ay pwede na rin natin itong bayaran. Dati guys ay nagpapautang ako. Ayan, at medyo malaki ang pautang ko dito sa aming tindahan dahil medyo malaman din naman ang aming tindahan. So ngayon guys ay como meron na akong college ngayon ay hindi na ako nagpapautang. Ayan, sinasabihan ko na yun dati namin na suki na umuutang dito na hindi muna kami magpapautang. Hindi biro na magkaroon ng estudyante na college. Kaya so ayan, at wala nang ganong umuutang. At hindi nga katulad dati noon na talagang mga umuutang dito sa akin. Kaya ngayon ay unti-unti na akong nagbabawas ng mga umuutang dito hanggang sa tuluyan na talagang wala na yun mga utang dito sa aking tindahan. Pagkitindahan guys ay ang ginagawa lang naman natin dito ay pinaikot-ikot lang din naman natin itong ating mga paninda. So kapag may bibili ng isang araw ay yun ating mga pinagbentahan, ay yun din ang ating ibibili sa ating mga paninda. Ayan, ikot-ikot lang naman. At medyo maliit lang din naman ang tubo. Kaya sipag at tiyaga lang tayo guys, dyan tayo aasenso. Kaya sa mga nangungutang sa akin, ayan, at dati pinauutang namin kayo, pasensya na dahil ayan, at meron tayong college ka, kailangan natin bigyan or tuunan natin ng pansin ito. Ayan, at nakaraos din tayo sa ating pagtitimbang. Dito ay meron pa rito tayo makikita na bigas. Ayan, at hindi ko muna ito tinimbang. Ito yung mga tinimbang natin. Ayan, at medyo marami na rin. Ilalagay natin ito mamaya sa ating lagayan. Itong natira dito na sa sako ay ito yung pang-amin naman na gagamitin namin sa pag kami ay magluluto. At ito nga guys ang aking natimbang, 1 kilo at kalahating kilo itong ating tinimbang. Ayan, at ilalagay na rin natin ito sa may lagayan. Ayan guys, dito natin ilalagay sa lagayan. At ito yung paglalagyan natin ng paninda natin.
So ayan, at <clears throat> ilagay na natin isa-isa. Ayan nga po, at makikita nyo naman na may 1 kilo at merong kalahating kilo. So ayan, sa mga hindi kaya ng 1 kilo na mabibili nila ay ito, at meron tayo ditong medyo mura na kalahating kilo naman ang ating ibebenta. At ayan nga guys, buhatin na natin para ilagay na natin sa tamang lagayan itong ating ititinda na bigas. So ayan guys, ay natapos na rin ako sa aking pagtitimbang sa ating ibebenta na bigas. Ayan, at ito ang ating mga naripak kanina. Meron ditong 1 kilo at meron ditong 1/4. Kailangan syempre natin lagyan ito ng price para in case ang magbantay ang aking anak ay alam nila yung kanilang price na ibebenta. Ayan guys, at nakatimbang na tayo, okay na. At hanggang dito na lamang guys ang ating video. Thank you for watching.